So what's up guys? Welcome back again to another vlog. So for today's vlog, meron tayong bagong gagawin sa ating owner. Kakawungan na owner type Jeep, yun yung ating kakabitan ng sound system. So yung gagamitin natin na sound system doon is Category 7. Una ko lang nakita yung Category 7 nung nag-car show kami sa Tagaytay. So hindi ko alam kung bago ba siya o matagal nang merong ganun. Kasi first time lang din namin magkakabit ng sound system sa owner. Kaya natin siya kakabitan din kasi ilalaban natin siya sa October. Pero ngayon darating na August 26, eh, meron tayong attenda na car show din sa Batangas. Simulan na natin guys yung paggagawa ng ating sound system.
Yan.
Yun.
Testing na to.
Ganda yan.
Sa likod.
Sa harap.
Dali ng base lahat ng wala niya.
Yan ang uso ngayon.
Ano kayo?
Category 7. Nung kami nag-car show sa ano? Sa Tagaytay. Ito yung wire.
Lahat yan dyan ang kakabit.
Vocal.
Ano maganda kasi.
Ah, ilang inches yan? Ah,
6 inches yata rin. Eh ano?
yung iba may 10 na.
4 by ano? Ay wala paglalagyan.
Ganda nga dito.
Ano kaya ang tawag dyan?
Twitter.
Twitter.
Twitter. Pa.
Ay, play.
Yung mga tagis. Yan ay sa
Hindi ko lang bubuksan.
Yan.
upuan.
Huwag mo buksan pare. Tuma.
Ito ang ating ampli.
Dalawa yun eh.
Category 7.
Yung ampli na underseat ba yan?
Yan.
Nasa ano yan, nasa kasama na ng speaker na.
Hindi, pero ibig sabihin yung pwesto underseat.
Bali dalawa yung ampli na gagamitin natin.
Sa tabi, hindi ko alam kung saan lalagay. Kung sa tabi baga o sa taas.
Dahil kami, pag nag-ano, nasa ilalim ng upuan, kaya pag nabaho,
Hindi lahat hihigupin.
Yan.
Hindi kayo minsan ang higop ay lahat.
audio cord.
So dahil nga maulan ngayon, dito muna kami nagawa sa bahay. Dito namin gagawin yung sound system. Bali yung gagawa nito ay yung aking father na. Yan, kita nyo sa video ang aking father. Nagawa ng sound system at nagawa rin ng owner. Nandito nga rin pala guys si Kuya Joel. Yan, tumutulong na rin siya sa paggagawa ng ating sound system. Bali si Kuya Joel kasi yung mag-aayos ng mga sound system natin na binili. Yan, siya magtotono no, lahat. Mekaniko na marunong pa mag-ayos ng sound system. Naglagay kami ng ganito para hindi siya sumingaw. Lahat ng pwedeng pagsingawan, nilagyan na namin para sure. Lalagyan na natin ng butas yung mga nabuo na natin.
Oh, mapapanood ng
Pakita mo nga hindi. Pakita mo.
level.
Sisimulan na natin siyang butasin.
Yan o, ang dalawang magpapare. Ano? Isa, baka naman. Sa.
Dahil nga natapos na natin siyang buuin, so lalagyan natin siya ng fiber para wala talagang sumingaw. Yun yung naisip namin na paraan para talaga walang sumingaw talaga kasi pangit kasi guys pag merong singaw yung ating sound system. Hindi siya ganun kaganda tumunog kapag nga may singaw. Dati ko na rin mismo yung nag-fiber. So ito na nga guys yung update sa ating 3AU engine. Yan. Bali konti na lang guys yung kulang dito sa ating owner. Bali wala pa siyang hood. Gagawan pa natin siya ng panibagong hood. Tapos kahapon dumating na nga pala yung ating side mirror. Yan. Kaya ikinabit na agad natin. Ayos din yung gantong side mirror. Meron nga lang kamahalan. Tapos tinesting nga muna natin ilagay dito sa likod yung nagawa nating sound system. Yan. Bali ganyan yung kalalabasan niya guys pag nagawa na. Pero pipinturahan pa naman natin yan ng itim. Matte black yung gusto ni Bossing. Siyempre kung anong gusto ng ating customer, yun yung gagawin natin. Bali ang alam ko dito, gagawin pa siya ng trapal dito sa likod para in case man na umulan, eh hindi mababasa yung ating sound system. Lagi nga namin to nilalagyan ng carpet gawa ng mga pusa, baka makalmot. Tapos sa sobrang galante nga ni Pinsan, <laughs> yan, Pinsan ang tawag namin dun sa customer na may-ari ng 3AU. Nagpadala siya kahapon ng kambing. Yan, isang kambing na buhay. Yan o, sinigang na kambing.
Saan yung mga apritada? Yun. Champagne eh.
Champagne!
Nandun ang kaldereta.
Ay, luto ni Mario. Nasaan na ang kaldereta?
Ando sa loob.
So ngayon guys, ipapasok na natin tong ating owner. Kasi natapos nang gawin yung ating subwoofer. Yan, napinturahan na rin. Tapos ngayon, ang gagawin natin, eh, ilalagay na natin siya dyan sa likod para ma-set up na natin.
Ilalagay mo gilong.
Ito na yung ating subwoofer.
Hindi ako itong pag pinalagyan ito, mabigat ito eh.
Yan o. Ayos din naman yung pagkakagawa natin dyan guys. Ito pa guys yung dalawang subwoofer na ilalagay natin sa tabi nito. Hindi ko sure kung subwoofer pa rin yung tawag dun sa dalawa na pinakita ko sa inyo. Yung ibang gasgas nito, i-retouch pa natin bago natin siya ikabit ulit doon. Kasi tatanggalin pa naman siya. Ito na nga yung mga gamit na pinamili natin. Yan, nilabas na namin dito. Kailangan nang matapos to kasi bukas na yung ating car show sa Batangas. Kakabit namin dito yung bago nating in-order na steering wheel. Ito guys. Spoon Sports siya na steering wheel. Para siyang Monte Carlo ng Momo steering wheel.
Ito yung napili kong design para bumagay siya sa upuan natin. Nagawa na nga rin pala ni Kuya Mario to ng trapal. Yan, natatanggal to guys. Yan o, yan yung ating fiberglass na roof. Ito na guys yung ginawa natin na sound system. Tinakloban ko nga muna gawa ng bagyuhan ngayon. Eh sakto na nilabas ko to. Natsyempohan ko na hindi umuulan at naambon. Yan, para mas makita nyo guys yung ginawa nating sound system. Yan, so buksan muna natin. Yung trapal nito, hindi to pang sound system talaga. Ito ay para dun sa ating bubong. O, nilagay ko muna dito nga. Para kung magkabiglaan man, may tataklob ko kagad. Quality rin naman yung gawa natin dito sa ating bagong sound system. Bale, meron nga tayong bagong gagawin yung kay Lian, yung sa nakasama natin nung huli. Magpapagawa rin siya sa atin ng ganito. Testingin muna natin. Hindi pa nga ito natotono guys, kaya ganito yung kanyang tunog. Hindi muna siya pwede laksan. Sabi sa akin ni Kuya Joel, wag daw muna. Kasi nga hindi pa okay yung pagchuchun niya dito sa ating sound system na category 7. Natunog yung ating kaha sa lakas ng bass. Bukas, sasali na natin to ng car show pero hindi natin papatugtugin yung sound system kasi hindi pa tayo prepared para padugtugin siya. Itong setup natin dito, hindi naman siya pangdiinan. Kung talagang gusto natin ng sobrang ganda ng tunog, syempre gagastos tayo ng mahal talaga dito sa sound system.
Mami, baka sumabit doon.
So thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.